So, good morning, good morning mga kaibigan or mga hindi ko alam. Medyo hanggang ngayon ay nandito na ako sa bahay, ay parang hindi pa rin ako makapag <gasps> take over or hindi ko pa alam. Kasi parang pagod na pagod pa ako at medyo hindi pa ako makapag-umpisa kung anong dapat kong umpisahan. At hindi ko rin kayo na nabibisitahan sa inyong mga live at saka sa inyong mga, hindi ko pa alam, medyo mahina pa rin ako sa, hindi ko alam. Wala akong alam ngayon guys. Basta parang wala pa ako sa tyempo at wala pa ako sa dati nating pinagsamahan, dati nating sa live, magchikahan at kung ano-ano man. Nawawala ako guys, yung bang parang hindi ko alam, parang ang dami-dami kong dapat gawin ay hindi ko magawa, ang dami-dami kong dapat na asikasuhin na hindi ko magawa, na hindi ko alam. Basta ganun lang, kaya nag-ingi lang muna ako sa inyo lahat ng sorry ha kung hindi ko kayo na bibisita at hindi ko kayo na, hindi ko alam kung ano, basta't ang alam ko ngayon ay wala akong magagawa, wala akong magawa, wala akong alam na uumpisahan, hindi ko rin alam kung paano basta't siguro guys, yung ito ay stress lang or di ko alam, basta't sana naman ay maunawaan niyo ako at maintindihan niyo ako kasi talagang hindi ko kayo okay lang na hindi nyo rin ako mabibisita at mapapasukan, basta't gusto ko lang ipaalam sa inyo sa lahat ng aking mga naging kaibigan dito sa YT World na medyo mahina pa ako mag-umpisa sa dapat kong umpisa na dati nating pinagsamahan, sa dati-dati nating hindi ko alam. <laughs> Hindi ko talaga alam. Parang lusday ako na hindi ko alam. Hindi ako makakapag-ayos, hindi ako makapag kung hindi ko alam. Basta't ang alam ko lang ay hindi ko alam. <laughs> Hindi ko, ewan ko guys, hindi ako makapag take over or meron nga ba akong dapat nga ika-move on or whatever. Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Wala talaga akong alam ngayon. Hindi ako makapag-umpisa na mabisita ko kayo. Hindi ako makapag-umpisa na kung ano. Basta't ang alam ko na parang gusto ko lang ay dito lang. Kahit nga sa pagmabuti na lang at medyo nakakapagluto ko uli kahapon na medyo sumarap at Hindi ko alam, guys. Tulungan niyo naman ako. <laughs> Hindi, ganito na lang, guys. Mag-ano na lang muna ako. Mag-relax lang muna ako na hindi ko alam. <laughs> Wala talaga sure. Very sure talaga ko. Wala akong kaalam-alam kung paano ko uumpisang muli yung mga pinagsamahan natin at yung mga jokes-jokes natin sa pagwa-YT, pag magla-live kayo, magla-live ako. Parang hindi ko alam. Basta't ang alam ko, hindi ko talaga alam. Hindi ko maalaman kung ano, paano ko umpisan. Basta't ang alam ko lang ngayon ay hindi ko alam. So, yun lang guys. Ayokong maano kayo ha, pero okay lang ako. Ang basta't ang alam ko lang ay hindi ko alam. Pasensya na talaga kayo. Hindi ko kayo. Ayun, may tumatawag na guys yung anak ko kasi pupunta ngayon yung apo ko. At kung ano pa man ay, ayan na naman. <laughs> Guys, pasensya na talaga kayo kung ano pa man ha. Basta, di ko alam. At ayun, sasagutin ko pa yung phone. Bye. Sinagot ko lang yung phone guys, nawala na rin. Kasi ang tagal kong bago sagutin. Uulitin ko guys ha. Sorry talaga sa lahat kung hindi ko kayo na nami-maintain na suportahan. At hindi tayo masyado nakikita ngayon at medyo basta happy-happy lang guys. Gusto ko mang mag-live, hindi ako makapag-live, hindi ako makapag... Basta guys, basta mag-uunawaan na lang tayo at magkaintindihan ha. Baka next time na lang ako uli makapag... Usually, ang dami-dami ko dapat na i-upload sa mga aking pagbakasyon. Ay hindi ko rin maumpisahan at hindi ko rin maano, yung nakakaya ko lang ang ginagawa ko ngayon. Basta paulit-ulitin ko, hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga alam kung paano ko umpisan. At sisikapin ko at hindi ako titigil dito sa ating pagwa-YT World. Hindi ko kasi doon dito ako masaya at dito ko nag-umpisa ng yung pang kwentuhan natin at kasiyahan. Masasabi ko lang sa ngayon ay wala akong alam. Paulit-ulit na lang guys. Bye-bye na. Sana'y malaging maligaya ko at masaya kayo. Masayang, masaya, masaya. Wish ko lang sa inyong lahat na tuloy-tuloy lang din inyong pagwa-YT World. At sure ako na itutuloy-tuloy ko, pero sa ngayon ay wala pa talaga akong alam. Hindi ko alam kung paano na umpisan. Bye-bye guys.